Matutulog na lang kami, pero nakita ko itong diaper ni Bien. Sobrang konti na talaga. Ito yung diaper na ginagamit niya mag-iisang taon na. Hindi ko pa rin talaga get si Makuku kung bakit buy one take one pa rin siya hanggang kasi isang taon na ako nag-order sa kanila, buy one take one pa rin talaga sila. Sobrang ganda talaga ng quality ng diaper na to. Hindi talaga ako mapapahiya na i-recommend tong Makuku na to sa inyo. Ito yung tinatawag nila na meron siyang T-zone sa gitna kasi nag-a-absorb ng mga wiwi ng mga baby natin. Super ganda talaga nitong diaper na to. Meron na naman akong paparating na order na to kasi nga nakakatakot baka maubusan ng diaper si Bien. Ito na lang yung natitira niyang diaper. Hindi na lang umorder na ulit ako kasi super konti na lang to. Parang ilang araw niya na lang magagamit. Pero for sure, paparating na rin yung buy one take one na uh, bagong checkout ko. Ito lang yung nahiyangan na diaper ni Bien, itong Makuku Quick Dry. Kaya mga mommies, kung until now naghahanap pa rin kayo ng swak na diaper para sa baby ninyo, itry nyo tong Makuku Quick Dry. Naka buy one take one sila palagi.